Sa lumipas na taon, damang-dama namin ang inyong gabay at aruga. Mga guro naming minamahal, hindi namin malilimutan ang inyong mga aral.
Maraming salamat po sa lahat ng masasayang alaala na kasama kayo. Hindi namin malilimutan ang inyong mga kwento, biro at mga aral na hindi lang tungkol sa mga libro, kundi pati na rin sa buhay. Ang inyong pag-unawa at paggabay sa amin ay napakalaking bagay, lalo na sa mga panahong nahihirapan kami.
Salamat po sa inyong tiyaga tuwing makulit kami, sa inyong pag-aalaga tuwing pagod kami, at sa inyong pagsuporta sa aming mga pangarap. Kayo po ang isa sa mga dahilan kung bakit masaya at makabuluhan ang aming pag-aaral. Sa inyong pagmamahal at dedikasyon, naramdaman namin ang tunay na kahulugan ng pagtuturo at pagmamahal ng isang guro. Mula sa aming puso, maraming salamat po sa pagiging inspirasyon at gabay sa aming mga buhay.
Maraming salamat po sa lahat ng oras na inyong ginugol para sa amin, sa mga payo na inyong ibinahagi, at sa mga alaala na naitabi namin sa inyong tulong para sa aming pag-aaral. Kayo ang mga tunay na bayani ng edukasyon na nagpapalakas ng loob sa amin na maging mabuting individual sa hinaharap.
Kayo ang mga tunay na inspirasyon namin na nagpapalakas ng loob sa amin upang abutin ang ating mga pangarap. Ang iyong pagmamahal at pagtutok sa amin ay nagbigay sa amin ng lakas upang harapin ang mga hamon ng pag-aaral.
Sa kabila ng mga hamon na inyong kinakaharap, nananatili pa rin kayong inspirasyon sa amin. Ang inyong pagsusumikap na maibigay ang pinakamahusay na edukasyon sa aming mga mag-aaral ay isang bagay na hindi namin malilimutan. Hinding-hindi po namin makakalimutan ang lahat ng inyong naituro at naitulong sa amin. Muli, maraming maraming salamat po, mga mahal naming mga guro.